Do your responsibilities kahit yumaman tayo. Believers, isang tanong na dapat sagutin natin ngayon pa lang para ready tayo. What if bigla kang yumaman? Sabi nga nila, di ba, bigla kang sumakses. Ibig sabihin, bigla kang na-promote, yung negosyong matagal mo nang sinisimulan, biglang nagka-traction, biglang nag-boom, o yung sales team mo, biglang dumami ang sales, o yung binibuild mo, biglang dumami yung mga bumebenta, or whatever source na ginagawa mo ngayon, biglang binless ni Lord. Ang tanong, anong dapat mong gawin? Alam mo, pag hindi natin to natutunan, hindi natin to sinagot, baka mamaya yung blessing na binigay ni Lord sa atin, maging kapahamakan pa sa atin. Isang nakakalungkot na pwede mangyari sa'yo, yung after kang binless ni Lord, lalong napariwara ang buhay natin. Di ba nakikita natin yung sanhi o yung pagkakaroon ng pera, then hindi mo ginawa ang dapat. Naging greedy tayo. We wanted more. Nalimutan natin ano ba yung pinagbilin ng Bible sa mga rich people. Okay? So, tingnan natin ha, anong dapat natin gawin kung tayo ay biglang yumaman or kung mayaman ka ngayon, pinagpala ka ni Lord, dumami yung blessing mo, anong dapat mong gawin? Tingnan natin ha, sa First Timothy chapter six verse eighteen. By the way, welcome to Sunday Motivation. Every Sunday, magpapublish po tayo ng video, uh, sa YouTube natin and F B page para makashare naman tayo sa ating mga kababayan na malive ang ating spiritual life. Alright? So, First Timothy chapter six verse eighteen. Sa verse seventeen, yung first line po, basahin ko ah. Charge them that are rich in this world. Charge them that are rich in this world. Sa mga mayayaman. And verse eighteen, talon tayo, that they do good, that they be rich in good works, ready to distribute, and willing to communicate. Alright? Sa verse seventeen, sabi po doon, charge them that are rich in this world. Yung mga mayayaman, yung mga maraming pera dito sa mundong ibabaw, ito ang dapat nilang gawin. Una-una, that they do good, that they be rich in good works. Kailangan, kahit mayaman ka, marami kang pera, gumawa ka pa rin ng mabuti. Hindi porke mayaman ka na, nagkakaroon ka na ng license or permission na gumawa ng masama. Gumawa pa rin tayo ng mabuti. Ayan ang sinabi ni Lord, malinaw na malinaw po, that they do good things. Gumawa pa rin tayo ng mga mabubuting bagay. So, ano ba yung mga mabubuting bagay na dapat natin gawin? Alam mo, eto ah, number one. Kahit mayaman ka na, matuto ka pa rin magbigay ng respect.
Sa parents mo, kamag-anak mo, kapatid mo, kung ikaw man ang unang-unang naging milyonaryo, yumaman sa pamilya nyo, dapat may respect ka pa rin sa kapatid mo. Kahit mas bata ka, pinakabata ka, pero ikaw yung unang naging mayaman, may respect ka pa rin sa mga ate at kuya mo. May respeto ka pa rin mula sa, sa parents mo. May respeto ka pa rin dyan sa community mo. Yung community mo, kung ikaw ang unang yumaman dyan sa barangay nyo, dapat you show respect. Pag mayaman ka, you do good by showing respect. Second, kahit mayaman ka, matuto pa rin tayo mag-apologize. Matuto ka pa rin mag-sorry. Hindi porke yumaman ka na, kahit nagkakamali ka, hindi ka na magsusorry kasi mayaman ka. Meron bang ganong batas? Wala. Ang sinabi dito sa Bible, you do good things. And it's a good thing to apologize. It's a good thing to say sorry. Lalo sa mga tinatawag na lang kasi rich kid yan. Di ba marami ganun? Rich kid kasi yan eh. Eh kung rich kid ka, nagkamali ka, mag-sorry ka. Nakasakit ka ng damdamin, mag-sorry ka kahit mayaman ka. Do good by apologizing. Okay? And third, ito po, kahit na mayaman ka, you learn to listen. Listening is one way of doing good. Listen to your elders. Listen to the people na nag-a-advise sa'yo. Listen to your minister. Listen to your pastor. Listen to your advisor. Kahit mayaman ka, matuto pa rin tayo makinig. Still do the good things. Alright? And last, kahit mayaman ka, still do good by doing your responsibilities. Kung ano responsibility mo, gawin mo pa rin. For example, empleyado ka, eh, nagkataong mayaman ka, gawin mo pa rin responsibility mo kahit mayaman ka. Sa community mo, gawin mo pa rin responsibility mo kahit mayaman ka. Sa organization where you belong, gawin mo pa rin responsibility mo kahit mayaman ka. Sa church nyo, gawin mo pa rin responsibility mo kahit mayaman ka. Do your responsibilities kahit yumaman tayo. Second, na dapat mong gawin pag marami kang blessings or yumaman ka, pero bagay magkape tayo, kape po tayo, Jennifer. Okay, next po. Sabi, tuloy natin, oh, verse, uh, verse eighteen pa rin tayo. And ready to distribute. Willing tayong tumulong. Ito po, ang, ano bang ibig sabihin ng distribute? Ang ibig sabihin po ng distribute, nag-research tayo, is helping not only one group of people. Mas ma- malalim kaysa sa helping people. Distribute eh. Di ba pag nagdi-distribute tayo, for example, oh, pass this paper, distribute this paper, distribute the food. Di ba madami yon tapos iniisa-isa mong binibigay? Yun ang ibig sabihin ng distribution of your wealth. Kung paano ka tumulong, paano ka mamigay. So, hindi lang isang grupo. Hindi porke namigay ka sa pamilya mo, that's it, that's the end. Hindi po.
Distribute kung gusto mong tumulong sa iba. Pwede kang tumulong dyan sa barangay nyo. Siyempre, una-una, tulungan mo yung pamilya mo. Hindi after mo tulungan yung kapatid mo, tama na. Tulungan mo yung neighborhood kung nangangailangan. Tulungan mo yung church nyo. Pumili ka ng isang group na pwede mong bigyan ng tulong. Punta ka sa I Ps, mga I, uh, indigenous people. Punta ka sa Aeta community. Punta ka dito sa group na to na walang pumapansin. Punta ka sa mga farmers. Distribute yung wealth na binigay sa'yo ni Lord. So, sa ating po lahat, Believers, yumaman ka na ba o pinayaman ka na ni Lord? Still, do good and distribute. Alright? Let's go, let's go. <laughs> Kape po tayo.